Naranasan mo na ba yung meron kang nararamdaman tapos eh, hinanap mo sa Google yung possible cause? O kaya yung nagpa-check up ka tapos lumabas yung laboratory result na ginugol mo bago ipakita sa doktor? Siguro naramdaman mo din yung feeling na habang binabasa mo yung nahagilap mo online, eh parang humihiwalay na ang kaluluwa mo sa katawang lupa. Dahil ang sabi sa online, malala ka na. Nangyari sa amin yan. Isa sa ayaw mong makita sa remarks sa lab results ay yung severe at yung nandun ka sa mataas na level o kaya lumampas ka na sa limit. Nako, pagka ginugol mo ang result, eh parang minsan mapapasulat ka na ng mga huling habilin mo. Pero sana kagaya din ng nangyari sa amin, isasabihin lang sa'yo na wala namang dapat ipag-alala. Minsan, napapagalitan pa tayo ng doktor pagka kumukonsulta tayo kay Doctor Google. Kasi nga, hindi naman lahat ng mababasa doon ay swak sa iyong sitwasyon. Pero alam mo, kung meron mang pakinabang ang isang health scare, ay ito. Natututo tayong maging realistic. Napapaisip tayo sa halaga ng buhay at sa kalagayan ng mga taong nakapaligid sa atin. Naiisip natin ang epekto ng ating pagkawala sa kinabukasan nila at nagkakaroon din tayo ng panahon para mapag-isipan kung handa na nga ba tayo sa realidad na hindi naman natin minamadali <laughs> pero hindi rin natin maiiwasan. Yan ay ang kamatayan. Minsan, yumayabang ang tao. Kapag naiisip niya na kayang-kaya niya naman lahat, mahaba pa ang panahon at mukhang tatagal pa siya sa mundong ito. Pero ang sabi nga ng Bible, ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal! Ngayong gabi ay babawiin ko sa iyo ang buhay mo. Kanino ngayon mapupunta ang lahat ng inipon mo para sa iyong sarili? Ang mga health scares natin ay paalala na hindi natin hawak ang buhay at hindi natin dapat baliwalain ang mga pagkakataon sa buhay na madalas ay pinalalampas lang natin. Ang totoo, hindi lang naman ang karamdaman ang siyang maaaring tumapos sa ating buhay. Marami pang iba. Kaya nga mahalaga ang ating pagpapahalaga sa bawat sandali. Sapat na ba ang panahong na ibibigay mo sa mga taong mahalaga sa iyong buhay? Meron ka bang dapat patawarin? Meron bang aksyon na hindi mo ginagawa na dapat sana ay naasikaso mo na? Hindi naman tayo nagmamadali, pero mahalagang maging realistic, di ba? Kung ang buhay natin ay masasayang, ito na din ay dahil sa kapabayaan natin. Pero ang taong batid na ang buhay ay maiksi at pansamantala lamang, yan ang taong may kapakumbabaan sa harapan ng Diyos. Hindi tayo dapat mamuhay sa takot, pero mali din namang mamuhay na kampante sa sarili. Ang mainam ay ang mamuhay ng may pagsunod sa Diyos upang, bandang huli, ay ating masasabi na namuhay tayo na walang pinanghihinayangan. Tama, di ba? Asa ka pa, ha?